Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. Naalala natin guys, noong March eleven, twenty twenty-five ay naaresto nga si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal, Criminal Court papunta sa The Hague sa Netherlands. So yun guys, naalala, naalala din natin na may pangako ang Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya mapapasukin ang International Criminal Court dito sa Pilipinas. Ngunit guys, bakit bigla nakapasok ang International Criminal Court sa Pilipinas at inaresto si Pangulong Rodrigo, Pangulong Rodrigo Duterte? So ito guys, pakinggan at panoorin ninyo ang Real Talk ni Anthony Taberna tungkol kay dati Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit siya nasa Netherlands ngayon at bakit siya pinabayaan ni Pangulong Bongbong Marcos na maaresto ng International Criminal Court. Ito guys, panoorin nyo ito.
Si Bongbong Marcos bangag noon. Ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
Pwede naman talagang pigilin ng Pangulo yan eh.
Oo.
Yung uh, arrest warrant na yan, I C C man yan o Interpol.
Mm. Mm.
Kaya lang, meron ka ba naman eh kang konsolasyon na pigilin yung uh, arrest warrant, eh walang lubay ang mga Duterte, pa, katitira sa'yo.
Mm.
May drug addict tayo na presidente.
Isa pa yun.
Oh, ba't ka naman uh, gagawa ng mabuti sa isang taong araw-araw ay tinatawag kang bangag, adik, uh, uh, diktador, uh, ta- Papaplanuhan ay papatay, tapos ipagtatanggol mo ba yan?
Oo. Ayan. Oo. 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 Tapos eh, pagpaplanuhan ka bang ipapatay? Oh, eh, eh, tama, kumbatsero.
Pipi? Parang eh, sabi, sabi ko, okay, eh, iba rin talaga pag may kausap ka ibang tao eh.
Oh. Mm. Ya, yan din naman yung uh, binabanggit natin nung nakaraan na mm. parang nag-e-extend ka ng uh, ano, reconciliation, helping hand, iniaabot mo, pero inaabot mo yung kamay, tinataga yung kamay mo.
Oo. Oo. Oo.
Si Bongbong Marcos bangag noon.
Oh, na sinasabing bangag ka.
Oo.
Ba't mo kami aabutin? Eh, bangag ka.
Oo, adik ka.
Oh, adik ka.
Ngiwi ka. Oh, lahat.
Ah, yun.
Oo, oo.
Eh, pa, pa, paano nga naman mangyayari yun? Yun, andun tayo eh.
Oh, kumbaga, umaa, umaasa ka ng sa kapwa mo na mabuti ang gagawin sa iyo, pero ginagawan mo naman siya ng masama araw-araw.
Pero, yun, yun ang sinasabi natin. Oh.
Yun ang panood ang Real Talk ni Anthony Taberna tungkol kay Pangulong Rodrigo Duterte na kung saan guys, pwede naman talagang harangin ni Pangulong Bongbong Marcos ang, ang pag-aresto kay dating Rodrigo Duterte. Ngunit dahil guys sa panay banat ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos, ayun na, pinabayaan na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na maaresto ng International Criminal Court.
Na kung saan guys, si Pangulong Bongbong Marcos sana tutulong kay dating Pangulong Duterte na hindi maaresto ng International Criminal Court. So yun guys, kung gusto niyo yung video na ito, please like, share, and subscribe, and click the bell icon para mag-updated kayo sa mga videos i-upload ko pa. Bye!